Hi, mga kananay! Medyo masama po ang pakiramdam ko ngayon. 3 days na, medyo nilalagnat, tapos masakit ang ulo. Na, ayan, nakamedyas nga ako. Ayan, nakamedyas ako. Nilalamig ako eh. Kahit mainit naman, yung katawan ko parang nagchi-chill. Masama ang pakiramdam ko ngayon. Dahil po meron akong tonsil dito sa may parting dito, oh. Nakikita niyo po. Nag-ano na yung tonsil ko. Nagkaroon na ng tonsil stone. Yung kulay puti na kala mo nana. So, ang nangyari kasi, nakalimutan ko, bawal pala ako ng mga matatamis. Yung mga ice cream, chocolate, halo-halo, tapos yung mga shaky-shakies. Bawal pala ako noon. Nung Huwebes kasi, nung lumabas kami, bumili ako ng halo-halo para sa amin. Nag-treat ako ng halo-halo. So yung isang basong halo-halo, naubos ko yun. Tapos nakalimutan ko uminom ng tubig. Kaya yung naging nangyari, lumabas na naman yung tonsil ko na hindi ako uminom ng tubig pagkatapos nung kumain ako ng malamig na matamis. So ngayon, 3 days na po, masama ang pakiramdam ko. So, hindi naman ako makapa-check up kasi sarado ngayon kasi Holy Week. So, ang ginawa ko na lang, yung pamangkin ko, call center siya. Merong online para sa mga medical sa kanila. So, nagpasuyo na lang muna ako sa kanya na online. May online sila doon sa doktor. Chinat niya yung doktor kung pwede akong humingi ng ano ba yun, ng resita. Kasi hindi naman ako pwedeng bumili ng resita basta-basta sa over the counter. Kailangan ng may resita ang galing sa doktor. So, ayun, naghihintay ako ng reply kung makakabigay sila ng resita para makabili ako ng antibiotic. So, ganito yung nangyari din sa akin noong nasa Oman ako. Kumain din ako ng ice cream, naubos ko yung ice cream. Tapos pag uwi ko, nakalimutan ko uminom ng tubig. Dapat pala pag ano, pag kumakain ka ng matatamis or anything, basta matamis, iinom ka agad ng tubig para matanggal yung mga bakterya na yung nakakapit dyan sa ating lalamunan. So, yun ang nangyari po, bakit ako may tonsil. So, gusto kong matulog, pero hindi ako makatulog dahil nga nagchi-chill ako. Nilalamig ako.
Kahit nakahiga na ako, hindi ko maipikit yung mata ko dahil malamig. Hindi naman ako pwedeng hindi gumamit ng electric fan dahil yung anak ko naiinita, <laughs> pinagpapawisan din. So, ang ginawa ko din, sa kanya lang yung electric fan. Ako umiiwas sa electric fan. Kasi pinagpapawisan naman siya. So, ayan mga nanay. Ay, nakikita niyo pong mga puti dyan, ah. Ha, ah. Ang laki na pala. Meron na nga doon sa kabila eh. Akala ko mawawala pa siya doon sa bumog lang ng asin. Tinry ko nga yun. So, hindi na talaga siya natanggal. Talagang tonsil na talaga to na may, ano, may tonsil stone. So, hindi nga ako nakakapag-upload ngayon ng mga video dahil nasa labas kami lagi. Tapos pag uwi namin ng Huwebes, sakto pang mainit, galing kami sa init, tapos pumasok kami ng mall, nalamigan din yung ulo namin. Tapos yung kumain, naisipan namin maghalo-halo. Doon nagsimula, kinagabihan, nagchichill na ako dahil nga yung tonsil ko lumabas na naman. So, 3 days na ako nagchichill. Sana meron ng magbigay ng ano, ng resita yung doktor na antibiotic para makabili na ako ng gamot dito sa tonsil ko. So, ayan lang po mga kananay ang aking update ngayon. Holy Week. <laughs> Yung, hindi na nga kami pumunta ng, hindi nga kami nagdagat ngayon kasi nga ay wala naman, kumbaga sana siguro, walang budget. <laughs> So, dito na lang kami kumain sa bahay, nag-boodle fight na lang, tapos yung dalawang bata, naligo na lang sila sa bathtub. So ako naman, di naman ako makakain. Nagluto yung pamangkin ko ng ano, sisig, ng inihaw na tilapia, may laing. Di ko naman makakain dahil gawa ng paano kung malulunok, masakit yung lalamunan ko. So konti-konti lang, pinilit ko din kumain kasi iinom din ako ng gamot. Ang iniinom ko muna is Bioflu para hindi ako lamigin. So mamaya, hintayin ko yung pamangkin ko kung makakakuha siya ng resita galing doon sa online doctor nila. So maraming salamat mga kananay. Dito na lang po ulit ang aking vlog. Bye!